Mga kaboses, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, eh, tatalakayin po natin ito pong uh, intriga, mga kaboses, na pananaw ni Professor Winnie Monsod. Ano po, mga kaboses, kung, uh, kung ano nga ba yung rason sa pananaw niya kung bakit, mga kaboses, eh, naghiwalay itong uh, tandem ng Marcos Duterte. Ano po, at magugulat po kayo sa ta- uh, sagot niya, mga kaboses, kasi sa tingin niya, mga kaboses, eh merong isang tao ang uh, sulsol o taga-sulsol, mga kaboses, na gustong gibain si Vice President Sara Duterte, na alam naman po natin na pagkatapos ni Presidente Marcos sa kanyang termino ay pwedeng si Vice President Sara Duterte ang magiging presidente. Ano po, gustong sirain agad, no, ng maaga si Vice President Sara Duterte kasi siguro naiinggit, mga kaboses, o gusto ring maging presidente, mga kaboses. Ngayon po ay pakinggan po natin ito pong uh, interview mula po sa A N C, mga kaboses. Sasagot po ni Professor Winnie Monsod. Ito po si Professor Winnie Monsod, kilala po ito na critic po sa Marcos administration, mga kaboses. So ngayon, pakinggan po muna natin at uh, mamaya ibibigyan po natin ng review, mga kaboses.
Center of attention right now in this uh, upcoming elections, uh, the Marcos Junior camp and the uh, Duterte camp. And as we all know, there's an ongoing rift between these two families. And you've been in public service uh, long enough, uh, Professor Monsod, to see many alliances break up and crumble. Um, what do you make now of this rift between President Marcos and Vice President Sara Duterte?
Well, I think the rift between Marcos and Duterte was caused by somebody else. I mean, was caused by somebody, and I will not mention names, mm. who wants to be president and wants to remove Sara Duterte as a candidate. It's obviously not the president. He does not want to be the president, but it is somebody who must be close to the president who wants Sara Duterte out. And that's what has happened. And you see what have what they, so they want to impeach now Sara Duterte. And it's, wow, such a big issue. I know she should be impeached. She is corrupt, et cetera.
Professor,
Alright, so narinig niyo po, mga kaboses, yung uh, sinabi po ni Professor Winnie Monsod, mga kaboses, na merong isang tao, mga kaboses, ang nangangarap na maging presidente, mga kaboses. Kaya, uh, kumbaga yung sinabi ni uh, Professor Winnie Monsod, mga kaboses, eh may sumusulsol, mga kaboses, sa dalawang ito na si Marcos, uh, ni Ferdinand Marcos Junior at ni V P Sara Duterte. Well, in fact, Uh, siguro excited ang taong ito, mga kaboses, na mapa-impeach, mapatalsik si V P Sara, kahit ano na lang na issue yung binabato, mga kaboses, at kahit ano pa, mga kaboses, para lang mapatalsik itong si Vice President Sara Duterte. Kasi nga, alam naman po natin, ano po, na itong uh, unity team, mga kaboses, eh, yun po yung talagang goal nila, eh, magkaisa sila, mga kaboses. Ano po? At ang um, possible po na mangyari, eh, nauna na po si Ferdinand Marcos Junior, Presidente Bongbong Marcos Junior, mga kaboses, na maging presidente. Uh, yun nga, sinabi ni former uh, ni Professor Monsod na sa ngayon, obvious na na hindi si Presidente Marcos ang gusto maging presidente kasi naging presidente na yan eh. Ano po, mga kaboses, obvious na hindi direktamente si Ferdinand Marcos Junior yung may mga uh, agenda kung bakit gusto nilang ipatalsik itong si V P Sara Duterte. Na alam naman po natin na possible pag matapos po ang six years ni Presidente Marcos, magsishift na naman po sila ng uh, pwesto ni Vice President Sara Duterte at posibleng si Vice President Sara Duterte po ang magiging presidente ng ating bansa. So yung si Ingitero, Ingitera, mga kaboses, eh matatabunan. Meron pong isang tao na gustong-gustong patalsikin si Vice President Sara Duterte dahil po sa kanyang interes. At sino kaya ito sa tingin nyo, mga kaboses? Ano po, <laughs> i-comment nyo sa baba ha, kung sino yung uh, sa tingin ninyo, eh, siya yung may talagang uh, malakas, mga kaboses, yung uh, pangarap, ano po, na maging presidente ng ating bansa at pumalit kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior Lahat po yung ginagawa nila para po uh, hindi na po makaupo si Vice President Sara Duterte, knowing na ang lakas-lakas po ni Vice President Sara Duterte at ang lakas-lakas po ng Duterte family dahil ba naman sa dami ng uh, mga programang na, nasagawa ni former President Rodrigo Roa Duterte sa ating bayan, ano po mga kaboses, eh talagang hindi makakalimutan ng taong bayan ang pamilyang Duterte. So gumawa sila ngayon ng senaryo. Pinaratangan si V P Sara na korap, mga kaboses. At uh, maraming grupo yung uh, sumusuporta, mga kaboses, sa paratang na iyan. Sa katunayan, eh, nag-file ng, uh, pit, ng uh, impeachment complaint. At uh, dyan po sa Kongreso, mga kaboses, ay talagang excited din sila at pinabilis, mga kaboses, na ma-impeach si V P Sara Duterte sa level po ng uh, House of Representatives, mga kaboses. Siguro halata din na wala sa Senado, mga kaboses, yung tao na yon, mga kaboses, sa sinabi, sinabi ni Professor Winnie Monsod. Kasi di ba, alam niyo naman sa Senado, matapos pong i-transmit ng House of Representatives yung impeachment, mga kaboses, laban kay V P Sara, eh hindi tinanggap agad ng uh, Senate, mga kaboses, o hindi agad tinalakay ng Senate yung uh, issue, uh, yung impeachment laban po kay V P Sara Duterte.
Ah, wala po sa Senado yung excited na ma-impeach si V P Sara Duterte. So nangangamoy excited doon sa House of Representatives. Ngayon, sino kaya yun mga kaboses? Ano po? Nakakatawa lang pong isipin na ang gobyerno natin ngayon ay nakatuon talaga mga kaboses sa issue, sa issue po laban sa mga Duterte. Issue ng korupsyon, mga kaboses. At alam naman po natin na sila talaga yung kung nasa administrasyon ka, sila lang yung may kapangyarihan mga kaboses na makapag-imbestiga sa iba na merong bahid na alleged corruption mga kaboses. Pero, pero sa kanila po eh, wala pong makakaimbestiga at wala pong may karapatan na makapag-imbestiga sa kanila. Kasi nga, uh, yung uh, mga against nga sa kanila mga kaboses, yung ayaw sa kanila or yung mga nagbibigay ng kritisismo laban sa kanila, eh pinaparatangan nila na fake news peddlers, pinapatawag sa Quadcom, sinasite in contempt mga kaboses yung hindi sa kanila. Ano po, tinatakot po ng Estado mga kaboses ang mga lumalaban o nagbibigay ng kritisismo sa ating administrasyon. Sino kaya ang tao na ito, mga kaboses, na posibleng isa sa naging dahilan kung bakit naghiwalay ang Marcos Duterte tandem, mga kaboses? Kumbaga, pinagsasabong lang mga kaboses itong dalawa para makamit ang kanyang matagal ng mithi mga kaboses na maging presidente ng bansang Pilipinas. Kasi ngayon, hindi pa natin alam kung ano mangyayari sa susunod. Posible po na mas lalala pa po ang pangiipit at panggigipit nila kay V P Sara Duterte kasi nga alam natin again na napakalakas po ng mga Duterte mga kaboses. So nasa sa inyo po ang uh, <laughs> desisyon kung sino po sa tingin ninyo yung sinabi po ni Professor Winnie Monsod na isa pong tao na nangangambisyon mga kaboses na maging presidente, na siya ring isa sa dahilan kung bakit naghiwalay ang Marcos Duterte tandem mga kaboses. God bless po sa inyong lahat at uh, naway uh, nasa mabuting kalagayan po kayo. Ako po si Vox Wins at ito po ang Vox Populi P H mga kaboses. God bless po sa inyong lahat po. Please subscribe, like and share po mga kaboses para palagi po kayong updated sa lahat po ng pangyayari sa ating bayan. Bye-bye.